Okay, no, mga ka-agri, magandang hapon po sa ating lahat. Uh, ngayon po ay meron po kaming i-share sa inyo na uh, topic tungkol po sa paggamit namin ng fungicide na SERENADE. Bago ang lahat mga ka-agri, shout out po sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng atin pong mga subscribers, at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay inaanyayahan po namin kayo mga ka-agri na mag-subscribe po sa aming YouTube channel, ang Jun AgrikaalamanTV. Uh, patuloy pong suportahan ang aming pong programang uh, pagbablog po namin tungkol po sa agrikultura. Ngayon po sa hapong ito ay i-share namin sa inyo ang aming ginagamit na uh, fungicide, yung SERENADE mga ka-agri. No, SERENADE. Subok na kami dito. Shout out kay Sir uh, Gisrel Palacio Carion sa Zamboanga del Sur. Sila po ang aming mentors dito. Ngayon mga ka-agri, ah, dalian lang po natin, no? Hindi po tayo ah, maglangan-langan sa Bisaya pa. Ah, ito po yung SERENADE, no? Napakaganda gamitin natin lalo na tag-ulan, no? Ah, prevention, lalo na itong pong aming tanim na sitaw ay nasa twelve days po. Ah, nag-apply na kami noon ng isang beses noong ano pa siya, yung nag-edad pa siya ng uh, seven days, no? Ngayon po ay nasa twelve days na siya, twelve days o thirteen days, no? thirteen days na siya ay mag-serenade po kami, no? At lahat po ng mga problema tungkol po sa punggos ay kaya namang uh, maresolba sa SERENADE, no, mga ka-agri. At okay siyang gamitin kasi pwede siya sa mga maliliit pa na mga tanim, no? Di kagaya ng iba, no, na kapag madamihan natin ay mayroong masamang epekto sa tanim. Ito ay okay okay siya, no, para sa atin pong uh, prevention sa uh, yung punggos na lalo na yung damping off, no, lalo na sa mga maliliit pa nating mga tanim. Ang atin pong measurement po na gagamitin ay sa bawat knapsack sprayer po natin, ito yung knapsack sprayer namin, no, sixteen liters siya mga ka-agri, ay maglagay po tayo ng forty milliliters na SERENADE. I-mix po natin sa sixteen liter. Yan po ang i-spray natin sa atin pong tanim. Depende sa sitwasyon kung gaano karami ang inyong uh, tanim na isprayhan, no? Uh, magsimula na tayo na atin pong i-mix. Uh, i-shake po natin mga ka-agri bago po natin ilagay dyan para mas maganda, no?
Ayan. thirty o forty milliliters tayo. Ayan, twenty, forty milliliters. Ayan mga ka-agri. Tabunan natin. At ingatan natin ito, no, na huwag ma-expose ng araw, no. Kaya lagay natin sa safety na lugar mga ka-agri. Ayan na, no. At sana po ay mayroon kayong natutuhan sa amin pong um, na isi-share ngayon tungkol, tungkol po sa Serenade. Uh, mayroon po kaming mga video na ginawa, lalo na yung amin pong ampalaya. Mayroon kaming mga video doon. Pwedeng bisitahin ninyo ang aming YouTube channel, ang Jun AgrikaalamanTV. God bless po sa ating lahat at magandang hapon ulit sa inyo.